Time check! Ano oras na?
nine oh nine.
nine oh nine na nga ng gabi at kauwi nga lang po namin dito sa tinutuluyan namin sa Papatantan. At ayun nga po, bali-galing nga po kami kila Dayan. Tapos nagkaroon nga po ng family gathering dahil birthday nga po ng panganay po nila Dayan. At nagluto nga po sila ng spaghetti, may pizza, may ice cream, may fried chicken, at biko de leche. At dahil busog na nga din po yung mga tao doon, hindi na nga din po nagkainan ng hapunan. Kaya nung habang pauwi po kami dito habang naglalakad, may nadaanan nga po kami karinderya at bumili na nga po ako ng kanin. At ang pinili ko naman nga pong ulam, pork chop. At ewan ko ba naman kahit ano nga pong kain ko ng spaghetti, ng pizza, parang hindi nga po kumpleto talaga yung tiyan ko at hinahanap pa nga. At hinahanap-hanap nga talaga tong kanin at ulam eh. So paano? Kainan na! Ikaw Dayan, kakain ka ba? Hindi ka nakakain. Subukan na lang kita.
Mm-hmm. Busog pa ako.
Hindi pwede. Kailangan pag kumain ako, kakain ka din. At ayan, nagpadala na nga lang po pala ako dito kay Dayan ng Tupperware para dito po ilagay yung kakainin ko. At magkakamay na lang ako. Ang isang order nga pala nitong pork chop, seventy pesos. At yung kanin, fifteen pesos. Hindi ka ba kakain? Hindi na din ako kakain.
Si Uwe. Nagbibi, ano, pumunta pa ako dyan.
Oo.
Ayoko.
Posible, iganyan ko kami ko sa'yo. Ako na nakakain. Siyempre, habang kumakain ako, nanonood kami ng T V at Doraemon po yung pinapanood namin. Ah.
Gusto ko ng taba.
Walang taba. Gusto mo taba ko, oh.
Bitin pala sa kanin, dapat dalawa.
Dapat daw dalawa kanin gabi na. Tama na isa. Kapakanali ulam. Ang laki pa ng pork chop. Wala na akong kanin. Mm.
Ano ba yun?
Sarap po. Pork chop. Mm. Ubus na! Bye-bye! At eto nga, naglalabas nga ng sama ng loob yung kuya ni Dayan. At grabe nga ipambubugbog yung ginawa niya sa puno ng saging, oh.
Ayan.
<laughs> O siya, samahan niya nga po kung tignan niyo pinapagawa kong bahay. Tara na! So paulit-ulit nga namin pag-uwi sa Bicol, binigyan nga kami ni Dayan ng mga kapatid niya ng lupa para nga po pagtirikan ng bahay.
Na.
At para nga daw pag nagbabakasyon kami, meron na kami sariling tinutuluyan.
Ay.
At dahil kami nga lang naman po dalawa ni Dayan, isang square na nga lang po yung pinagawa ko.
Luyan.
At ganyan nga lang po siya kataas.
Ko.
Sobrang nakakatuwa lang dahil ilang araw pa nga lang to ginagawa, malapit ng matapos.
Sobrang
Oops, teka lang, biro nga lang po yun.
Pos.
Ito nga po sa kapatid na Dayan na pinasalubungan niya po namin ng water pump. At napag-alamat ko nga din na hindi nga po yeri ikakabit nila kung hindi nga po itong dahon ng anahaw.
Pump. Bukod to.
Nga daw po kasi sa mura na pang matagalan. At pag nasa loob nga po ng bahay, hindi mainit.
An.
Ang disadvantage lang nito, eh baka nga mahagisan ng upos ng sigarilyo.
Ang to.
Huwag naman nga din sanang mabilis masunog eh.
Yo.
Papa Bear, please lang magpagupit ka na.
Na.
Mukha ka ng mama.
Ma.
Huwag ka nang manghinayang. At bukod nga dyan, napakadami ko nga din po mga nababasang comment, magpagupit ka na, hindi bagay sa'yo.
Yang.
May binabagaya lang yung mahabang buhok.
Yo.
At ito pa kay masakit, unfollow kita Lods kapag hindi ka nagpagupit.
Buhok. Pit.
Magpagupit ka na po, baka pumapagkamalan ka ni Diana. Eh yun pala, that's my tomboy.
Dad.
Papa Bear, magpapogi ka na ulit, magpagupit ka na. O sige, madali naman akong kausap dahil sa mga request ko na magpagupit na ako.
<laughs>
Lakad, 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 lumakad na lumakad. At tsura, nakarating na nga kami dito sa pagugupitan namin.
Aka.
At ayos nga kako, tiyempong-tiyempo, ako na nga agad yung sumali.
Min.
Bali, ito na nga din po pala pangalawang pagkakataon ko magpapagupit dito kay Kuya.
Balang.
Yung una ko nga po, parang December twenty twenty-three pa.
Yung.
At ganyan nga yung itsura ng pinagupit ko nun.
At.
At kita nyo naman, parang bumata nga ako ng tatlong taon.
At.
At pagbigyan nyo na nga din po ako na magpahaba po ng buhok.
On.
At gusto ko nga lang din po kasi makita ko ano nga po itsura ko ng long hair ako.
Buhok.
At para sa gano'n, ako magpapagupit nga po ulit ako na maiksi, ay mas makita nga po yung malaking pagbabago.
At. Ay.
Aba, at may ibabago pa pala tong mukha ko ya.
Abo. Nag.
Nagpagupit nga po ako, pinabawasan ko nga lang po at pinaahit ko nga pong patilya. At para kahit papano malinis-linis naman nga po tignan yung mukha ko.
At.
At ito nga, medyo tinanghali nga kami ng gising at dito nga kami natulog sa bahay nila Dayan. At dahil wala nga kaming kumot na magamit, yung damit ko na nga lang po ipinagamit ko kay Dayan.
Ni.
At para naman kahit papano maibsan naman nga po yung lamig na nararamdaman niya.
Ni.
Bali, tatlo nga po pala kami magkakatabi dito kasama nga po yung pamangkin niya.
Ba.
At yung isa naman, dyan naman nga pumeso sa sopa.
Ya.
At tiran, unang reveal tayo.
Pa.
<laughs> At opo, nakikita nyo nga pong bag na yan, yan nga po yung ginamit kong unan.
<laughs>
At alam nyo naman tayong mga Pilipino, madidiskarte, inalis ko nga po lahat ng laman ng bag.
Anan.
At para malambot nga po yung uulanan, ipinalaman ko nga sa loob yung pants ni Dayani eh.
Ko. Iko. <laughs>
Mayroon naman nga pong unan at ito nga po yung nasa soup.
Pa.
Dalawang piraso nga lang to, kaya tagisa nga po si Dayani pamangkin niya. At sa palagay ko nga mga nasa launa ng madaling araw na nga di kami nakatulog at nag-movie marathon nga kami.
At.
At syempre ang masarap na kasabay dun magputi.
At.
Kaya nanginain kami ng chichirya.
Trip.
At soft drinks naman yung panula.
At.
At ano ba naman yan, U T I is waving na nga ba?
At.
Habang nasa biyahe kami, napagkamalan pa nga ako ni Diana umutot. Abay, tumingin nga kako sa sa kaliwa niya.
Atot.
May katabi nga kako siyang kuwebang puno ng paniki.
Nya.
Eh baka nga kako yan yung salarin eh.
E.
At sa punto nga na to, talaga nga namang pigil na pigil po yung tawa.
At. Ko.
Pilit nga po kasi nakikipagpalit ng upuan si Dayan.
Ban.
Bahala nga kako siya magsakripisyo. <laughs> Total naman niya kako siya nagayang lumibot eh.
Eh.
Dayan, Dayan, titingin na yan. <laughs>